Wala na tayo ng ron-ron. Andito na tayo sa fish feeding guys. Muna tayo dumayo ngayon. Yung mga bangka dito dito guys sa fish feeding, may apat na bangka. Ating ikutan to guys. Oras natin guys, alas nuwebe na ng umaga. So didikit tayo sa kanila guys. Dito tayo didikit sa marami.
A few moments later.
Guys, nandito tayo sa gilid. Ayan. Kapit tayo dito sa Ron Lucas na bangka galing Patungan guys.
Masyado ka naman talagang maka...
Ayan. Tumawag sila guys. Uh, tayo makakabit dito ng ating mga paninda guys. Hindi ko alam kung anong bibili dito guys. Ayan ang mga paninda ko guys nandito sa bangka. Ayan. Ayun. So, pagkatapos nila guys, lilipat tayo dito sa ayan, bagong dating. Saka yung nandun sa kabila. Hindi pa natin nalo kayo nandun sa dulo. Shout out. Shout out na sa mga taga-Patungan guys. Yan. Kuwari kayo na.
Patungan.
San Kuwari kayo na. San, San Kuwari. Yan.
Sana all.
Sa Patungan guys, may mga resort din doon. Ang tinatawag nila San Kuwari.
Oh my God! Wow!
Yan. Galing po sila doon sa area na yun.
Ice cream po. Sa akin yung dalawa. Ano flavor? Kaya nga, tita, magpakain ka na lang, Amelia.
Wala, wala kaming dalang ano eh.
Amelia!
Pare, sa kabila ka pare.
Saan natin yan? Ayan, ate, go. Bumaba na sila? Yes! Alam niyo, nabulabog na yun ah. Hindi na pumunta yung isda, oh.
Yan guys, alas, alas dose na ng tanghali guys. So, bibihira na may dumating ang guest dito guys sa area ng speeding. Hanggang ngayon ay nasa area pa rin ako ng speeding guys. Naburasok na na hangin guys. Isang bangka na lang po nandito sa area na to. Ano lang guys. Yan, galing katawan po yan. Ruilin. Tapos dalawang speedboat po doon sa likod na nag-iinom ng kanilang mga inumin. Alak. Ayan. So hintay-hintay tayo guys, baka makapenta pa tayo dito sa kanilang ating mga paninda guys.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah guys.
Sir, ano yan? Yung taga Barangay Wawa po. Ano po yan? Vlogger.
Shout out sir. Yan. Wala akong R C R po sir eh. Wala rin ako helmet. Wala rin akong ano, yung prangkisa.
Baliw ka yata eh.
Wala rin ako yung lisensya. Oh.
Pero may totoo ano?
Ha?
Pero may totoo.
Wala rin, wala rin ako tattoo. Lahat na lang wala ako. Kaya kung anong violation ko, tanggap mo na.
Hindi, mga ano yan.
Ha? Ay, maglalangoy lang pa uwi. <laughs>
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yan guys. Yan guys, mag-alaw na na. Tatlong minuto bago mag-alaw na guys. Ayan. So, lilipat na tayo ng Samar guys. So, bangka dito ay taga Barangay Kalayo din guys. So, maaari dumaan dun din sa Sambar. Tara na, lilipat tayo ng Sambar guys. Wala na na ng hapon. Ayan. Habang may oras pa po, lipat-lipat din tayo guys. Tara na, iwanan na natin.
A few moments later.
Ayan guys, andito na tayo sa Sambar guys. Nakarating na tayo sa Sambar. Ayan, nakalipat tayo. Ah, uh, Sambar natin ngayon ay lubog guys. Andito sa Sambar natin. Lubog ng Sambar. Isang araw, lutong yan. Lubog.
Ayan, may mga bangka pa dito guys. Tatlo, apat, at isang galing fish feeding guys. Ayan. Wala na tayo kasama dito mag ice cream guys. Nag-alis na. Ayan. So makahanap na tayo ng ice cream guys. Ha?
Kuha ko sa'yo sana, magkano ba yung isa ko?
Guys, mag alas tres na guys. Ayan. So, konti na ating guest dito sa area ng Sandbar guys. Ayan, nakalutang na uli ang sandbar natin
Oh my God! Wow!
guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, at lima. Limang bangka po nandito guys. Ayan. So, pupuntahan pa natin yung isang bangka doon kulay blue, yung sa likod. Pa natin ang pupuntahan guys. Ating ano ka ng ating mga paninda, baka makabenta pa tayo guys. Tara, habang mainit pa guys, oh, mainit pa. At banda rito naman sa unahan natin ay medyo makulimlim na guys. Tara, punta natin. Ayan, guys, alas kwatro na ng hapon. So, paubos na paubos na natin guys dito sa area ng Sandbar guys. Ayan. Paalis na rito isang kulay asul. At dalawa lang natira dito. Yan. Isang dilaw Boss L sa katong Kal Ayos. Wala na. Maya may tayo lalarga ng pag-uwi. Pinapakita ko lang yung ano, yung mga guests natin, yung magaganda.
Sana all.
Ay, Ray, mangungutang. <laughs>
Ang ina nyo, magbayad kayo. Pumunta kay Lover Boy.
Yan. Boss L ay saan makikita yung Boss L? Saan makikita yung Boss L? Anong San Sandilaw yun. Sa Sandilaw ay Barangay Kalayo. Yan. So doon nyo makikita yung bangka na yan sa Sandilaw. Boss L ang pangalan. Boss L two. Yan, malaking bangka pa yan at malaking makina pa yan guys. Naghahatid po yan ng mga guests dito sa Sandbar, kagaya ng mga fish feeding, cliff diving yan, mga nag island hopping po. Yan mga yan.
So baka maya maya tayo guys, guys ay lalaga ng pag-uwi. Tayo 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 yung mga ilang minuto pa. Ayan guys, four twenty na lang hapon. So, tayo larga ng pag-uwi. So wala na tayong halos tao doon sa Samar guys. Iniwan na natin sa Samar. May dalawang bangka doon natitira guys na ating napag-ano ko na at ating napagbenta na ng ating mga paninda guys. So ngayon ay uwi na tayo. Tara. Ay para makapagpahinga na ng maaga guys. At kung bago pa lang sa aking channel ito, paki-subscribe sa po at paki-click na rin po ang bell natin para lagi kayong updated sa ating mga video. So maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye bye.